Ayan guys, welcome back to my channel. And guys, so nandito na kami guys, patungo sa simbahan kasi today is Sunday. So ayan, magsimba muna kami guys. So ayan, kasama ko yung apat kong anak. So yung isa, hindi ko, hindi siya sumama kasi sumama siya sa kanyang papa. So ayan. So nakasakay na kami ng tricycle. So ayan guys, pagkatapos namin, hindi ko na binidyohan guys na bumili kami sa, pumunta kami guys na bumili kami ng mga basic needs namin. Kasi pag ano na, uh, kailangan bumili ng mga kailangan natin sa bahay. So ayan, nakabili din ako ng pan, tinapay guys na lechon. <laughs> So ayan guys. So natutuwa ako guys kasi may nakita akong tinapay na lechon guys. Ayan, oh. So, ayan. Sumura lang yan guys. So, ayan. So, bumili din ako ng mga kainin. So, ayan guys. So, ito mga chicherya. So, itong mga, kasi gusto ko to guys pag walang ano guys, pag uwi ko sa bahay guys, galing sa trabaho, gusto ko mag ano sa mga chicherya guys, kain-kain. <laughs> So yan guys, ito, mahilig kami ng mga tinapay. So tinapay ito guys, hopya. So ayan. So ito bombay, sibuyas bombay, ahos. So ito. So bumili din kami ng alcohol. Ayan, sito. Ayan, ito yung balon, baon ng anak ko guys sa school. So ito yung mga balon-balon, baon, ayan. So hindi yan sponsor. So ayan. So bili tayo. So ano to? Gusok, pansit. Hotdog, bumili din ako ng hotdog, kunting karne. So ayan guys. Mabuti talaga may trabaho guys, para naman makabili tayo sa ating gusto. So ayan. Bumili din ako ng corned beef, sardines, ayan.
So, ito din. Mm, dalawa yung binili ko guys. So, ito mga freska tuna. Mm, ayan guys. Kailangan natin. Ito ang mga ulam na madali. Hindi na natin kailangan magluto kung gusto tayo. Kung nagutom na na, hindi, nagugutom tayo. So ayan, mag-open lang tayo ng nilata. So ayan. So ilagay na natin to sa refrigerator yung ano guys. Kailangan natin ilagay sa refrigerator. Mga badlongon so yung anak ko guys. <laughs> Nagbibiro kasi yung anak ko guys. So ayan. So shampoo, bili din kami guys. Shampoo. So ayan, powder, panglaba. So ngayon guys, hindi na ako hingi ng aking asawa ng pera kasi may trabaho na ako guys. So ako na ang ano guys, um, bumili para sa mga sa para sa bahay. So ang sa kanya guys, siya na ang mag ang sa kanya naman guys is bigas, kuryente. <laughs> So ayan guys, tubig. So pag kung ano guys, kung ano ang kulang, so siya na ang magpuno. So bumili din ako ng papel, ballpen, lapis. Ayan guys, dinagdagan ko yung school